Good morning guys, good morning mga mahal na kapatid. Uh, magsasamba kami ng anak ko, patungo kami ng gusaling sambahan. Kahit masama man ang panahon, umuulan, ang pagsamba ay lagi namin ipagpapauna, anumang sitwasyon ng mundo. Aming eh, pagtagumpay ang paglilingkod sa ating Panginoon Diyos, pagkat ito ang buong katungkulan ng tao kung bakit tayo ay nilikha ng Diyos, para ang Diyos ay ating purihin, dakilain ang banal niyang pangalan. Kaya kaming Iglesia ni Cristo, anumang sitwasyon ng mundo, lagi namin ipagpauna ang paglilingkod sa Diyos.